Lagyan ko ng two una. Oh, bagoong. Bagoong ka ano, tapos ko na lang ang ano. Tapos na yan, oh. Lagyan dito, hika. Lagyan ng Datu Puti. Kasi lagyan natin kung luto na to. Ah, malapit na maluto. Lagyan ng itim. Pangsustansya din. Dapat lagyan ko yan ng gata. Kaso gabi ngayon, o di dahon yan eh. Alugbati ang pinakahuli. Yan. Yan. Diba? Ludlud natin sa pinakasabaw para maluto. Ganyan, oh. Yan. Pinirito ko lang yung ano, piniprito ang isda na tuyo. Para pampalasa lang yun eh. Ano naman to eh. Ito, mga two minutes to. Luto na yan.
Bye-bye guys.
Bye-bye guys! Hello guys! Welcome to my vlog. Finish na guys. <laughs> Alugbati. Kasi yan ang pinakalas. Pinakalas na. Luto na eh. Mga gulay. Yung iba half cook lang kasi pag matagal. Yan guys. Takpan natin. Hello guys! Malapit na maluto ang ulam namin. Masarap yan. Masarap yan. Na yung mga dahon-dahon. Yan ang huling nakalagay. Ayan. Madali na lang yan maluto. Takpan. Tingnan nga natin. Ayan, oh. Oh. Tama na. Okay, tama naman ang luto na. Sige, bye-bye na. Finished product na guys. Product na. Bye guys. Thank you sa panood nyo. Gulay lang yan guys ha. Masustansya. Bye-bye. Paminsan, bibili na lang kami sa labas ng ulam. Eh ngayon may time, oh, di pagluto. Para makatipid. Ang ulam namin, ulam ng ma- Kain tayo. Sarap guys. Pampalasa naman talaga dito, yung ano, yung sa bagoong kanina. Tapos ito din, may isda. Pinirito muna yung... Kain na tayo guys.